Ito nga ay nahihirapan ang aking asawa kung saan niya ilalabas yung ginawa niyang istante dahil napakalaki nga nito, guys. At ito ay order ng kanyang tito sa kanya. Bale, ilang araw niya lang pala ito ginawa, mga 5 araw ganun. Tapos ito nga ay problema namin kung paano namin ito ilalabas dahil nahihirapan nga ang aking asawa. So ayan nga guys, ito yung itsura ng istante ginawa ng aking asawa. Tapos naisipan ng aking asawa kung paano niya mailalabas yung istante dahil tignan nyo naman ay napakakitid ng aming daanan. Bale ito nga ay dinaanan ng asawa ko dun sa likod namin. At ayan nga ay sinira ng asawa ko yung bakod na ginawa niya ulit dahil nahirapan silang ilabas ito. So ayan nga ay nailabas nila sa ibang, ilabas nga nila ito sa kabilang bakod. Ito nga pala guys, sa isang mahirap sa pagnenegosyo, lalo na sa amin dahil metal craft ang aming negosyo, ay kasama dito yung paggawa at pag-deliver dahil mabigat. At saka siyempre guys, hindi din biro kung paano to i-deliver, lalo na dahil ang kulong-kulong namin hindi naman kalakihan. Napakahirap talaga para sa amin ang mag-deliver ng ganitong klaseng istante. Buti na nga lang ay meron siyang kasama ngayon na si Marvin. At ayan nga ay tinulungan siya ni Amang yung kanyang lolong JP. Kung titignan nyo nga guys, ay napakalaki din talaga nito at saka halos hindi nga magkasya sa aming kulong-kulong. Ayan nga at nakaalalay lagi si Marvin kay tatlong buhatin itong istante at para maisakay din sa kulong-kulong.
Pinagtulungan na nga nilang
So ayan nga ay nagpapahirap talaga ang aking asawa guys. Buti na lang talaga at napakatiyaga niya at napakabait talaga ng aking asawa. Biruin mo kahit sa ganitong kahirap ng aming sitwasyon ay gumagawa siya ng paraan at dumidiskarte para mabuhay kami, hindi katulad ng iba na walang ibang ginagawa kundi magpalaki ng alam nyo na it, ganun. Ganito kahirap ang kumita ng pera, syempre kailangan ng tiis at saka tiyaga, lalo na kapag business ang pinag-uusapan. Masasabi sa kanya dahil napakasipag niya at napakabait pa. So ayan na nga ay ipupunta na nilang i-deliver ang istanteng ito, buti at malapit.